Ay, sarap. Ang ginagawa mo? Dami pa ba yan?
In-scam mo ako.
Ha?
In-scam mo ako.
Bakit?
Sabi mo ikaw maglalaba.
<laughs> Alam mo, naka-video ko. Binubuking mo ako, ah.
Tapos di ka rin pala naglaba.
Saan na yung ano? Tanga bomba naman ako, ah. Tanga bomba ako. Oo.
Sige, paikot mo. Ako na lang magbabanlaw. Ako na paikot. Ako na rin. Tapos.
Nangakuan ka na nga. Gusto mo pa tuparin? Promise? Ito na yung ano mo. Binabanlaw yung ano mo. Yung dryer. Hindi na dryer mo. Saan? Ha? Ha?
Dryer.
Yung sa dryer?
Kaya mo. Kaya niya na.
Office for today. Pala to dryer. Office for today. Hindi pa tapos?
Scammer ka. Sabi mo ikaw maglalaba.
Grabe ka.
Sinabi mo lang pala.
Hindi, sinabi ko. Dami ang puta.